80 bahay ang nasunog sa Cebu City. Malaking hamon sa pagresponde ng mga bumbero ang makikipot na daan papasok sa Sitio Kalubihan. Dagdag pahirap ang mayat mayang paghina ng pressure ng tubig sa mga hydrant. Batay sa tala ng Cebu City LGU, aabot sa halos 200 pamilya ang nawala ng bahay. Marami sa mga nasunugan ang pansamantalang nananatili sa City Central School. Aabot sa 7.5 million pesos na halaga ng pinsala ang naitala.
So nakita na talaga natin na talagang problema na ang supply ng tubig. That is why we cannot afford, no, to experience, no, na like what the conflagration yesterday, no. Imagine how many thousands of liters or gallons of water na talagang ginamit natin, no, na pag-apula sa sunog. So let us all be mindful, no, para maiwasan natin na maging biktima ng sunog.